Hello, hello. Magandang umaga, mga ka-farmers. Ayan, tayo kumain ng almusal bago tayo pumunta sa bukid. Ay para may laman ang ating tiyan. Kain tayo, kape. Ayan, simpleng ulam lang ang pagkain ko ngayon. Pero madami na din tayong makukuhang nutrients dito. Katulad ng itlog, kamatis, at saka tuyo. Tara, kain na din kayo, mga ka-farmers. Kung saan man kayo pupunta o sa trabaho nyo, ingat kayo palagi. Ako, pupunta ako ngayon sa bukid. Magdidilig ako ng okra. Kailangan magsikap sa araw-araw para kay Bilal. Kailangan magtrabaho araw-araw para kay Bilal, para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Masarap din ang tuyo. Hindi masyadong maalat.
Simpleng buhay, pero masaya. Kahit pagod sa bukid, pagdating mo sa bahay, makita mo lang nakangiti si Bilal, ay matatanggal na yung pagod mo. Ganun pala kasaya kapag ikaw ay may anak na. Lahat ng pagsubok, lahat ng hirap, lahat ng pagod ay kailangan mong lampasan para maging matatag ka at para lumaban. Ang buhay ay punong-puno ng pagsubok sa buhay at punong-puno ng pagdidesisyon dahil bawat kilos mo, kailangan mo magdesisyon kung tama o mali. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magpatubig ng halaman at kung ano ang gamit kong patubig. Parang makakatulong ko ngayon ang nanay ko sa pagpapatubig.